Guys, while nag-cook ako ng beef salpikaw, nagro-roll din ako dito ng lumpia. Gumagawa ako ng lumpiang Shanghai, guys. At meron na akong natapos mga tatlong plastic na dito. Tapos may isang plastic ilagay ko na sa freezer. Hindi ko na lang ipakita yun eh kasi ilagay ko na sa freezer. Magano muna ako dito ng wrapper na naubos ang inaano ko. Ganito ako maglumpiang Shanghai, guys. Hindi ko tinitipid ang laman. Kasi kung kunti lang ilagay natin, wrapper lang ang makakain natin, no? Di ba? Madami-dami. Hmm, yan. Masakit na ang tiil ko. Kanina pa ako dito. Yan guys, oh, tatlo. Pitong ano. Pito ang laman nito. Ang doon sa kabila. Kasi malaki ito eh. Malaki na plastic. Parang seven, fourteen yata. Pito-pito. O parang forty. Yan. Madaming laman guys. Para pagkain mo, may laman. Wala. Puro, hindi puro wrapper. <laughs> I-pre-freezer ko to guys. Para kung gusto kong kumain, kukuha lang ako ng isang plastic. Iyan. Sakit ng tiil ko guys eh. Sa tindog. At isod na to sa plastic. Ikaupat na ni nga plastic guys. Iyan, ganituhin ko lang. Maliliit lang na plastic kasi. Ako naman kumakain nito kasi. Hindi kakain asawa ko. Ayaw na talaga yung ano, ibin beef ang gagamitin ko. Ayaw niyang kumain ng lumpia. <laughs> Iwan ko sa kanya eh. Eh. Patay nihiot. Saglit. Ayan guys. Sa isang plastic, pito lang ang laman. Ikaapat na to. Ayan guys. Last na to. Na wrapper. Naubos ko lahat ang fifty ka pieces na wrapper. At tingnan nyo, may laman pa. Gawin ko na lang itong bula-bula. <laughs> Ayan guys, last na to na ano. Last na to na wrapper. Wala na. Ubos na. singkwenta na ito. At yan pa, oh, may laman.
Gawin ko na lang bula-bula. Magpaalam na ako. Bye-bye! See you!